Ito po yung pinagkukwentuhan ngayon na isang uh, ratsada po ito ng mga litanya ni Liza Soberano. Bakit ngayon lang niya sinasabi ang mga bagay na ito? Yung mga revelasyon niya, saan siya nanggagaling? Ano na naman ito? At naalala niya itong mga kwentong ito na ginawa daw siyang house dog. Dalawang taong gulang. Paano ko pagkakatiwalaan ng kwento at pagbabalik tanaw ng dalawang taong gulang? Sorry, pero ako mismo, hindi ako naniniwala. Ano ba to? Desperate move? Ito ba'y nagiging desperada na si Liza Soberano dahil epic fail ang kanyang Hollywood dream?
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Dinami-dami ng mga kwento ngayon na nag-aalpasan. Hindi natin alam kung alin na ating uunahin. Di ba?
Oo, na
Grabe, oo nga.
Mm-mm.
mga kwentong nakakagimbal.
Mm-mm. Nakagugulang. Ano pa?
At saka siyempre ang mga kwento na talagang susulpot tapos mawawala, babalik ulit, susulpot, 'di ba pabalik-balik,
Oo,
Susulpot, babalik, susulpot.
oo.
susulpot.
Oo.
Susulpot. So, okay, unahin na po muna natin. Talk of the town nito ngayon. Pinag-uusapan siya. Can I come in?
Ay,
Please.
Ayan na.
oo.
Ito po yung pinagkukwentuhan ngayon na isang uh, ratsada po ito ng mga litanya ni Liza Soberano. Napakarami po talagang inilabas niya rito, inilantad ng mga revelasyon tungkol sa kanyang pagkabata nung nasa Amerika pa siya. Ano masasabi mo dito?
Nung napanood ko 'to nay nagulat ako. Nagulat ako na sa kabila ng kanyang kaganda alam mo yung napakagandang mukha.
Lalo yung sa bathtub. Ang ganda-ganda niya doon.
Oo, napakaganda mukha na napakalalim at napaka ano yun, madilim na nakaraan.
Ah, uh, ikaw naman, ano ang naramdaman mo?
Oo. Ay nung maano ko sa parang nung makita ko kasi siyempre sabi mo naman napakaganda siya, ako parang hindi ako naniniwala dahil sa napakagandang itsura.
Ah.
Ito ba yung lalaitin mo, ito ba yung i ano mo, tawag durug-durugin mo?
Yung unang bahagi, ang ganda-ganda niya sa
Oo.
Mm.
bathtub. Yung pangalawa, hindi ko type, nakabuka ka.
Ay.
Tsaka nagyoyosi, di ba?
Oo, ah.
Liberated niya talaga ang peg.
Mm-mm. Tapos yung pangatlo, yun yung closure na tinatawag. Ito po, tilad-tila rin po natin ito, mga kachika. Ito unang-una, bakit ngayon lang niya sinasabi ang mga bagay na ito? Yung mga revelasyon niya, saan siya nanggagaling? Ano na naman ito? Baka po ito'y katulad na naman nung una siyang magsalita. Ang sabi niya, siya daw ay parang robot mm. nung mag-artista siya, na pinipilit lamang siya ng manager niyang si O G Diaz at ng A B S C B N na kung ano ang dapat gawin. Wala daw siyang choice, walang freedom. Baka katulad na naman ito, di ba?
Oo nga.
Eh, hindi mo maiiwasan mag-isip ng gano'n kasi nga dahil sa nangyari noon.
Mm-mm. Ah.
Pero eto naman, ka mag-iisip ka talaga
Mm-mm. Bakit ngayon lang?
Oo.
oo, lahat talaga ng magko-comment, "Ba ano 'to, bakit ngayon lang?"
Unang-una, kung ang lahat ng kwento ni Liza Soberano sa kanyang litanyang ito ay totoo, ay nako, nakakaawa talaga siya.
Sobrang
Oo.
Sobra siyang nakakaawa.
nakakaawa ang kwentong ito.
Ang tanong na lamang po, bakit kasi ngayon lang niya ito inilantad?
Mm.
Dapat nung pumasok siya sa lokal na aliwan, nung mag-artista siya, inilahad na niya itong kwentong ito. Nakuha pa niya ang simpatya ng publiko.
At saka kung nalaman ito ng maaga ng tao, mas maiintindihan siya ngayon.
Oo.
Yes, oo.
Ay, oo.
Yung mga pinagsasasabi niya nito lately, dapat naintindihan nito kung ito'y inilantad na niya noong bagong pasok pa lamang siya.
Mm. Mm.
Pero ang tanong nga ng marami, kahit ako ang tanong ko, bakit ngayon lang? Why only now? Ano
Oo.
Mm.
ito? Okay, tilarin natin ha. Nakakaawa naman siya.
Nakakaawa.
Dumumi yung aso. Kukunin niya ng tissue. Ang ginawa ng kanyang uh, foster uh, parent, eh, pinadilaan sa kanya yung
Parent.
Oo.
poop ng aso. Pinakamatindi na yon.
At kung iisipin mo yung mga gano'ng kwento parang sa pelikula lang nangyayari, 'di ba?
Di ba? Mm-mm. Oo, oo, yung
Oo.
O yung pagpaparusa ng gano'n.
pagpaparusa na gano'n. Oh, yung hindi siya pinakakain.
Isa pa yan.
Oh, hindi siya Kakain at hindi siya pinapasok doon sa bahay.
Oo. Sa ba
Sa labas sa
Pinatulog siya
sa labas,
labas.
sa, sa labas, nasa ano siya, garahe,
oo.
Oo.
na walang sapin man lang na matutulugan. Eh, napakalamig sa Amerika. Di ba?
Sinabi mo pa.
Okay, ano pa yan?
Ay yung mga pagkain pinakain siya ng buong-buong meatballs.
Ay, oo.
Oo, na halos ma-choke na siya.
Oh, isipin mo yung
Oo, pinakain siya ng noodles, tapos ang laki ng meatballs, ha?
Meatball, oo.
Oo.
Isip isipin mo parang lahat nakikita ko sa pelikula ko lang 'to nakikita, eh, ginaganon ng mga mat oo, pinapahirapan.
Oo. Yung pinapahirapan ng mga kontrabida.
Oo.
Ito, yung pukpukin daw siya, dalawang taong gulang siya. Pinapukpok daw sa kanya yung kanyang nakababatang kapatid.
Ay, oo.
Oo.
Alam mo, sa akin, questionable yan, ha. May mga anak ako eh. At marami po tayong nakikitang mga bata. Sa edad na dalawang taon, ang alam lamang pong gawin, kumain, matulog, maglaro. Yan lamang po. Paano na pinagkatiwalaan ni Liza Soberano ang kanyang pagbabalik tanaw sa edad na dalawa?
Hmm.
Na naalala niya yung pinapupukpok ng baril, yung ulo ng kapatid niya.
Oh.
At naalala niya itong mga kwentong ito na ginawa daw siyang house dog.
Oh.
Dalawang taong gulang. Paano ko pagkakatiwalaan ng kwento at pagbabalik tanaw ng dalawang taong gulang?
Bilib nga ako sa memory niya, eh, talagang naalaala oo, grabe naman yung memory na yun.
Oh, napaka-retentive naman niya. Oh, diba? Retentive pala siya. Bakit nung bigla siyang umalis sa pag-aartista dito sa Pilipinas, eh hindi niya naalalang pasalamatan ang A B S C B N at si Ogie Diaz na tunay na naging dahilan para kahit paano ang pangarap niya ay maabot niya. Ba't nakalimutan niya yon? Retentive pala siya. Maalalahanin pala siya. Oh, dapat naalala niya yon.
Oo. Kaya nga sa lahat ng naka nakapanood nito, yung narrative na ito parang ibang pahina at ibang Liza Soberano ang ma makikilala mo dito, 'di ba?
Mm-mm. Nakaka-questionable para sa akin tong naratibo na ito. Ang tanong ko, bakit ngayon lang? Ano ba to? Desperate move? Ito ba'y nagiging desperada na si Liza Soberano? Dahil epic fail ang kanyang Hollywood dream. Yun eh.
Ay,
Nakakalungkot,
Di ba?
oo.
nakakalungkot, oo.
Maiisip mo yun eh. Inilalantad mo ito ngayon dahil lang naganap doon sa sinasabi mong Hollywood dream, di ba? Oh, nakakalungkot. Yan lahat ng sakripisyo na yan. At saka yung sinabi niya tungkol sa mga magulang niya. Ang tatay daw niya ay isang chemist,
Oo.
Oh.
gumagawa ng mga kristal.
<chuckles> Oo.
Yung pala, ang sabi niya, adik daw ang kanyang mga magulang,
Oo nga.
Mm.
di ba? Na ang uh, nanay daw niya ay uh, pinaalagaan siya doon sa kanyang lolo't lola na may edad na, matanda na rin, kaya pinaalagaan nga sila doon sa kanyang foster guardian, yung parent, di ba?
Oo.
Na ang tatay daw niya, pinadeport dito sa Pilipinas, di ba? Na nung una daw niyang makita, nagtaka daw siya at may humalik sa kanya. Ito ba yung tatay ko? Parang ganun. Eh sila magkasama dito, di ba, sa Pilipinas?
Napakaano pala ng memory niya, eh, bakit hindi naalala na tatay niya pala yung kasama niya.
Oh.
Oh, 'di ba?
Eh kasi nga raw, bata pa siya, parang pinauwi na dito, yung tatay niya, pinadeport daw.
Tapos oh. Ay, bakit naalala niya yung pina-ano siya ng ano, ng ng baril, inutusan siya na, "Oh, ano, pukpukin mo yung kapatid mo, 'pag hindi mo pinukpok ako ang pupukpok sa'yo."
Barel.
Oh, bakit yan naalala niya pa yun?
Ano, eh, ano ito eh, ah, nagkokontrahan yung kanyang mga naratibo dito. Nakakapagtaka na nung palang bata siya, ganyan na siyang pinahirapan.
Oo, yung rebelasyon.
Kaya ngayon, dala-dala niya yan. Di ba?
Yes, oo.
Oo.
Dala-dala niya yan, bit-bit niya yan.
Kaya nga yung sinabi natin kung itong nauna ng pagkakakilala natin sa kanya, maiintindihan natin siya ngayon.
Dapat, oo.
Oo.
Sana yung mga pinagsasasabi niya ngayon na siya ay may edad na, di ba? Dapat naintindihan siya ng publiko kung ipinaunawa niya sa unang pagsalta pa lang niya sa showbiz na ito ang kanyang napagdaanan sa Amerika.
Mm. Nasa mm.
Ang tindi nito, kaawa-awang bata ito.
Sobra.
Sobra.
Ako talaga nagulat ano ba
Tama, oo.
Nakakalungkot lang na heto pala ang kanyang madilim na nakaraan, na bitbit pala niya hanggang ngayon. Kaya yung F U C K,
Oo.
Oo.
sobra siya na magsalita. Talagang marami yun sa cake, yung itinatapon niya, itinatapon niya, tapos may F U C K siyang sinasabi. Ang daming tao, ang daming tao niya na pinangangalan ng salitang ganon.
Oo.
Ang Tindi ng bitbit niya sa kanyang puso.
So sobra at saka yung yung rebelasyon niya para sa kanyang mga magulang, iba
Sobra. Mm-mm. Mm-mm.
Ay, oo.
din yun. Na dapat yun wala na halos di nga natin nalaman lahat yun, eh.
Mm-mm.
Dito lang sa kanya rin nanggaling yung mga rebelasyon na yun.
Sino kaya ang naggawa ng ganitong hakbang para kay Liza Soberano? Sigurado may tao na naman sa likod nito. Kasi kung ito ay galing kay Liza, dapat ay noon pa. Di ba?
Oo.
Sa sarili niyang bolisyon. Pero nakakapagtaka. Eto, dalawang taong gulang. Naaalala ang ipinagawa sa kanya nung kanyang mga magulang ng foster parent niya. Oh, dalawang taon. Di ba nakakapagtaka yun? Nakakalungkot naman itong mga nangyaring ito kay Liza Soberano. Hindi ka makapagsalita.
Oo, na iniisip ko kasi peli ano ba 'to, pelikula ba ito na may pino-portray lang ba siya para
Oo.
Mm-mm.
sa tapos kinuha lang 'tong isang eksena ito, yun ang pinutol at pinapanood sa atin. Kaya nga iniisip ko kasi yung mga rebelasyon at mga pangyayari parang sa pelikula ko lang nakikita at naririnig.
Oo.
At uh, may dumadalaw daw na uh, parang dito, D S W D, may
Oo.
Hmm, ah, oo.
dumadalaw daw sa bahay nila. Nung una daw, puro pagtatakip ang ginagawa niya dun sa kanyang uh, foster parent.
Oo.
Tapos nalaman daw, dahil kasi marami raw yata siyang mga
Mga
Na may mga bakas, yung mga
pasa-pasa.
pasa-pasa, oo.
bakas na mga ano,
Oo, oo.
Mm.
oo.
Tsaka pumayat daw siya ng husto, hindi siya pinakakain. Nakakaawa naman si Liza Soberano sa ganda niyang yan.
Oo.
Sigurado yan, ang bata ito, super ganda.
Ay, oo.
Sinabi mo pa.
Pagkatapos, oh, yung ganito palang pinagdaanan, napakadilim.
At saka alam mo pagka ganyan nga napakaganda itsura, 'di ba parang ayaw mo namang maanuhan siya ng lamok, 'di ba? Paypaypayan mo siya hanggang ano, kasi napakagandang bata niyan, eh.
Talagang yung title, Can I Come In? Ganyan ang naratibo talagang papapasukin mo talaga 'pag ganyan ang
Ah,
Oo.
naratibo.
kaawaan mo.
Kaawaan mo na lang, "Halika rito, tuloy."
Pero sorry ah, hindi lahat kasi ay naniwala sa kanyang naratibo kung paanong nung umalis siya dito at nangarap ng Hollywood, eh ganyan din ang sinabi niya, yung mga patungkol sa A B S C B N at kay Ogie Diaz na nakalimutan man lang niyang bigyan ng pagpapahalaga. Yan ang question ngayon. Dalawang taong gulang ka pa lang pala noon. Paano mong nabuo itong mga kwentong ito at paano mo naalala na dalawang taon ka pa lamang? Nakakapagtaka. Sorry, pero ako mismo, hindi ako naniniwala.
Ako rin diyan.
Naaawa ako kung totoo ito, pero hindi ako naniniwala.
Oh, 'no. Oo.
Ako rin, hindi ako naniniwala sa
Ikaw?
Oh, yun gano'n din kasi iniisip ko nga lagi, "Ano ba 'to, bakit ganito?
kuwento.
Saan ba ito nanggagaling?
Saan ba 'to nanggagaling?"
Tsaka bakit ngayon lang?
Oo, eh, 'di ba yung bukang-bibig nga natin kung ito unang-unang nalaman din oo,
Diba? Kung totoo ito at
Oo.
naku, naiintindihan natin siya ngayon.
inilantad na niya ang revelasyon na ito, eh dapat minahal ka ng publiko, kinaawaan ka, dahil bibihira ang ganitong kwento.
Hmm.
Oo,
Sobra, yung pelikula.
Diba?
napakagaling naman ng scriptwriter.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!